Kumusta mga kasaliksik? Isang nakakabiglang balita nga ang kumalat sa buong mundo ngayon tungkol kay Kim Jong Un, ang supreme leader ng North Korea na di umano'y tumakas mula sa kanyang bansa. Ayon sa ilang hindi pinangalanang sources sa intelligence community, natatakot di umano si Kim sa patuloy na lumalakas na puwersa ng South Korea, pati na rin sa kooperasyon nito sa mga kaalyadong bansa tulad ng Estados Unidos at ng Japan. Ang dahilan ng pagtakas ay iniuugnay sa pagtaas ng tensyon sa pagitan ng North at South Korea sa mga nakalipas na buwan. Matatandaan na ang South Korea na nakikipagtulungan sa Estados Unidos ay nagpakilala ng isang serye ng makabagong military advancements sa kanilang arsenal. Ang pagdami ng mga military exercises sa karagatan malapit sa North Korea, partikular na ang pagpapadala ng mga advanced na warships at pag-deploy ng T H A A D o Terminal High Altitude Area Defense Systems ay nagdagdag ng pressure kay Kim Jong Un at sa kanyang rehimen. Ang THAAD ay isang advanced defense missile system na kayang mag-neutralize ng long-range missiles at ang deployment nito sa South Korea ay isang malinaw na mensahe ng pagpapakita ng puwersa ng South Korea. Bukod dito, sa tulong ng Japan, patuloy na nagpapadala ng mga surveillance aircraft ang South Korea upang subaybayan ang bawat hakbang ng North Korea, maging ang mga satellite imagery at monitoring systems ng Estados Unidos ay aktibong nagbabantay at may mga ulat na may mga assets na handang gamitin sa mga covert operations laban sa North Korea. May ilang ulat na nagsasabing natatakot si Kim sa posibilidad na may mga infiltration teams ang South Korea at Amerika na maaaring magtangkang pabagsakin ang kanyang rehimen. Ayon sa isang ulat mula sa isang Japanese news outlet, bago ang di umano'y pagtakas, napansin ng ilang mga high-ranking officials sa North Korea ang kakaibang kilos ni Kim sa mga nakaraang linggo. Nagkaroon siya ng hindi inaasahang mga pulong kasama ang ilang mga loyal na opisyal at mga pamilya niya at nagpakita ng matinding interes sa pag-iimbak ng pagkain at medikal na kagamitan sa mga hiwalay na lokasyon. Naglagay din ng mga karagdagang seguridad sa mga lugar kung saan siya madalas nagpupunta. Dagdag pa rito, may mga impormasyon na sinubukan ni Kim Jong Un na palihim na makipag-usap sa China at Russia upang tiyakin ang kanilang tulong sakaling magkaroon ng pagguho ng kanyang rehimen.
Sa katunayan, ang ilang eksperto sa geopolitics ay naniniwala na maaaring tumungo siya sa isang lihim na lokasyon sa China o sa border ng Russia kung saan siya ay pansamantalang mananatili. Samantalang naghahanda si Kim para sa kanyang pansamantalang pagtakas, ang kanyang mga loyal at tapat na opisyal sa Pyongyang ay sinasabing nagsusumikap na pigilan ang anumang senyales ng kaguluhan. Ang mga opisyal na naiwan ay may malalaking hamon sa pagpapanatili ng kaayusan at pagpigil sa anumang posibleng aklasan mula sa loob. Ang mga intelligence reports mula sa South Korea ay nagpapakita rin na may ilang mga kilalang general sa militar ng North Korea na nawawala ng tiwala sa pamumuno ni Kim Jong Un at maaaring naghahanda ng sariling plano upang agawin ang kapangyarihan. May mga ulat na ang North Korea ay nakararanas na rin ng matinding kakulangan sa pagkain, dulot ng mga international sanctions at masamang panahon na nakakaapekto sa kanilang ani. Ang patuloy na kakulangan sa mga pangunahing pangangailangan ay nagdudulot ng discontent o hindi pagkakontento sa mga mamamayan, at ang kawalang tiwala sa gobyerno ay posibleng tumataas na rin. Ang di umano'y pag-alis ni Kim Jong Un mula sa North Korea ay isang malaking usapin sa larangan ng internasyonal na diplomasya at seguridad. Habang ang Estados Unidos, South Korea at Japan ay nananatiling nakatuon sa kanilang plano na patibayin ang mga depensa, maraming mga analyst ang naniniwala na ang anumang destabilization ng North Korea ay maaaring magdulot ng power vacuum. Kung sakaling matuloy ang pagbagsak ng rehimen, maraming bansa, kabilang ang China at Russia, ang posibleng makialam sa mga kaganapan upang protektahan ang kanilang mga interes sa rehiyon. Bukod dito, patuloy na binabantayan ng United Nations at ng mga humanitarian organizations ang mga posibleng epekto nito sa mga ordinaryong mamamayan ng North Korea. Ang mga eksperto sa larangan ng human rights ay nag-aalala ng pagkawala ng isang matibay na leader ay maaaring magresulta sa mas marami pang pag-abuso sa mga tao, lalo na sa mga detention camps at sa mga lugar na nasa ilalim ng malupit na kontrol. Habang wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa Pyongyang o alinmang ahensya ng North Korea, ang mga hakbang naman na ito ay tinuturing ng ilan bilang mga senyales ng isang nalalapit na pagbabago sa rehimen. Kung sakaling totoo ang balitang pagtakas ni Kim, maaaring ito ay senyales ng malaking pagbabagong darating sa North Korea, isang bansa na matagal nang nakalubog sa isolation at authoritarian rule. Maraming analyst ang naniniwala na kung magpapatuloy ang mga ganitong balita, maaaring mag-udyok ito ng sunod-sunod na mga pag-aaklas o malawakang rebelyon sa bansa. Maging ang South Korea ay naglatag na ng mga plano para sa posibleng pagbubukas ng Korean Peninsula sa diplomatikong paraan sakaling magkaroon ng vacuum sa North Korea.
Matatandaan na sa mga nagdaang araw, naglabas ng sunod-sunod na agresibong hakbang ang North Korea laban sa South Korea. Sinira ng North Korea ang mga inter-Korean road links sa border, partikular sa mga pangunahing kalsada na dating nagsilbing simbolo ng pagkakaisa sa Korean Peninsula. Ang pagwasak sa mga kalsadang ito ay tila sagot sa umano'y paggamit ng South Korea ng mga drone upang magkalat ng mga propaganda at mangalap ng impormasyon sa loob ng North Korea. Kasabay nito, nagpahayag ang North Korea ng matinding pagbabanta. Idineklara ang kahandaan na sunugin ng South Korea sakaling magpatuloy ang paglabag sa kanilang teritoryo, ayon sa opisyal na pahayag ng North Korean Defense Ministry. Ang nasabing hakbang ay isang malinaw na pagpapakita ng galit at paglayo sa diwa ng muling pagkakaisa ng dalawang bansa na mas lumala simula nang ideklara ni Kim Jong Un na ang South Korea ay isang invariable principal enemy noong Enero ng kasalukuyang taon. Sa patuloy na tumitinding sitwasyon sa Korean Peninsula, ang agresyon ng North Korea ay patuloy na nagpapataas ng tensyon at nagbubunsod ng malawakang epekto sa rehiyon. Sa mga nagdaang buwan, ang North Korea ay nagsagawa na rin ng sunod-sunod na artillery shelling sa West Sea na ikinatakot ng mga residente sa border islands ng Yeonpyeong at Byangyong. Pinwersa nito ang South Korea na magsagawa ng malaking live fire drills bilang tugon. Ang mga nasabing insidente ay nagdulot ng alaala para sa mga South Koreans sa nangyaring bombardment ng Yeonpyeong noong two thousand ten kung saan apat na South Koreans ang nasawi. Ang insidente ay nagbigay diin sa lumalalang relasyon ng dalawang bansa at binigyang babala ng Pyongyang na itinuturing nila bilang declaration of war ang anumang karagdagang aktibidad ng South Korea sa borders nila. Higit pa rito, piniigting ni Kim Jong Un ang kanilang missile testing program mula noong Setyembre. Naglunsad na ang North Korea ng dose-dose ng missiles kabilang ang intermediate range at intercontinental ballistic missiles. Bahagi ito ng plano ng Pyongyang na ipakita ang kakayahan nila sa nuclear at preemptive attacks upang iparating ang kanilang hindi pagsang-ayon sa military exercises ng Estados Unidos at South Korea. Kasabay ng pagpapalakas ng kanilang armas, naglabas ng pahayag si Kim na magpaplano sila ng massive punishment and retaliation laban sa kanilang mga kalaban, lalo na kung ipagpapatuloy ng South Korea ang pagpapakita ng kanilang preemptive strike capabilities. Itinutuon ng South Korea ang kanilang estratehiya sa missile defense at mga tactical na hakbang upang pigilan ang anumang nuclear strikes mula sa North Korea. Dagdag pa rito, ginagamit ng Pyongyang ang lumalalim na alitan sa pagitan ng Estados Unidos, China at Russia bilang isang advantage upang hindi direktang maakusahan o masanksyon ng U N o United Nations. Lumalakas ang ugnayan ng North Korea sa Beijing at Moscow, dahilan kung bakit nababaliwala ang ilang hakbang ng U N laban sa kanilang mga missile testing. Nakikita ng Pyongyang ang kasalukuyang geopolitical landscape upang ipagpatuloy ang kanilang military maneuvers na may mas mababang panganib na maparusahan ng ibang bansa. Sa kasunduan ng China at Russia na harangin ang U N sanctions, lumalakas ang loob ng North Korea na magsagawa ng sunod-sunod na missile test at magpatuloy sa kanilang estratehiya ng nuclear development. Sa gitna ng mga agresibong aksyon na ito, muling pinalalakas ng South Korea ang kanilang alyansa sa Estados Unidos at Japan. Sa kasunduang binuo kamakailan, nakatuon ang tatlong bansa sa pagpapatibay ng kanilang depensa upang pigilan ang anumang banta mula sa Pyongyang. Sa ilalim ng Camp David Framework na inilunsad noong twenty twenty-three, nagkasundo ang tatlong bansa sa pagbabahagi ng intelligence, pagpapalawak ng military drills at pag-aayos ng communication lines upang mabilis na tumugon sa anumang provocation. Ang estratehiya ay layuning siguraduhin ang seguridad ng rehiyon at hadlangan ng patuloy na pagtaas ng tensyon. Ang patuloy na agresyon ng North Korea ay hindi lamang nagdudulot ng takot sa South Korea, kundi pati na rin sa buong rehiyon. Sa kasalukuyang sitwasyon, ang bawat aksyon ng Pyongyang ay may implikasyon sa mas malawak na estratehiyang pang-internasyonal, partikular na sa seguridad at diplomasya sa Asya. Kung susuriin ang kakayahan ng North Korea na makipaglaban sa South Korea, lumalabas ang ilang mga pangunahing kahinaan na maaaring maging sanhi ng kanilang pagkatalo sakaling pumasok sa isang direktang labanan. Bagamat kilala ang North Korea sa kanilang mga agresibong aksyon at pagbabanta, marami ang nagsasabing hindi kasing tibay ng kanilang ipinapakita ang kanilang aktwal na kakayahang militar. Ang una sa mga pangunahing limitasyon ng North Korea ay ang kanilang kakulangan sa modernong teknolohiya. Habang pinalalakas nila ang kanilang military capabilities at missile capabilities, marami sa kanilang mga armas ay luma at hindi na kayang makipagsabayan sa anumang makabagong teknolohiya ng South Korea at ng mga kaalyado nito, partikular na ang Estados Unidos. Ayon sa mga ulat, ang kanilang mga systems ay hindi kasing epektibo at mabilis kumpara sa mga advanced na weaponry na ginagamit ng South Korea tulad ng F thirty-five fighter jets at mga THAAD missile defense systems na nakatutok upang man-neutralize ang banta ng North Korea.
Isa pa sa mga pangunahing limitasyon ng North Korea ay ang kanilang ekonomiya. Ang bansa ay matagal nang nababalot sa kahirapan, dulot ng mahigpit na sanctions na ipinataw ng international community bilang tugon sa kanilang nuclear at missile tests. Ang limitadong pondo ng bansa ay humahadlang sa pagpapalakas ng kanilang mga kasangkapan sa digmaan. At dahil sa sanctions, hindi sila makapag-import ng mga material na kailangan para mapanatiling epektibo ang kanilang kagamitan. Ang ekonomiya ng North Korea ay halos nakatuon sa militar, ngunit kahit dito, limitado pa rin ang kanilang kakayahan kumpara sa South Korea na may mas matatag na ekonomiya at mas madaling pag-access sa mga makabagong teknolohiya at resources mula sa Estados Unidos at Japan. Bukod pa rito, ang North Korea ay may malaking kakulangan sa pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan. Ang mga kakulangan na ito ay hindi lamang nagdudulot ng discontentment sa mga mamamayan kundi pati na rin sa moral ng kanilang mga sundalo. Ayon kasi sa ilang mga ulat, ang ilang bahagi ng militar ng North Korea ay kulang sa tamang nutrisyon na nagiging sanhi ng kahinaan ng kanilang pisikal na kondisyon. Ang South Korea, sa kabilang banda, ay may mas matatag na supply chain para sa mga sundalo nito at mas mabilis na logistic capabilities na makapagbibigay sa kanila ng advantage sakaling magkaroon ng protracted na labanan. Malaki rin ang pagkakaiba ng disiplina at training ng militar sa magkabilang bansa. Ang South Korea ay sinusuporta ng Estados Unidos sa pagsasanay na nagbibigay sa kanila ng mas advanced na mga taktika at kakayahan sa labanan. Sa kasalukuyan, nakatuon ang South Korea sa pagdevelop ng mga preemptive strike strategies at missile defense system na kayang mag-neutralize ng anumang banta mula sa Pyongyang na nagpapakita ng kakayahan nilang depensahan ang sarili sakaling maganap ang biglaang pag-atake mula sa North Korea. Ang pagkakaroon ng mas mataas na kalidad ng training at kakayahang makipag-ugnayan sa mga dayuhang kaalyado ang nagiging sandata ng South Korea laban sa North Korea. Sa makatuwid, sa kabila ng mga mapanlinlang na banta ng Pyongyang, masasabing ang North Korea ay may malalaking limitasyon sa kanilang kakayahang ipagtanggol ang kanilang sarili laban sa mga organisado at mas teknolohikal na advanced na puwersa ng South Korea at mga kaalyado nito. Ang kanilang limitadong ekonomiya, luma at hindi maaasahang kagamitan, kakulangan sa supply at hindi kasing advanced na pagsasanay ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit posibleng hindi magtagumpay ang North Korea sakaling magkaroon ng tunay na labanan.